uh, kagutuman at kahirapan, partner.
Kahirapan. Yes.
Dahil uh, sa latest na survey, lumalabas so twenty-seven point two percent ang hunger rate ng bansa.
Mhm. Mhm.
Since pan- highest simula nung pandemic. Aba, mas matindi pa ng panahon ng pandemic.
Ano na, twenty-seven point two.
Hala ka. Oo, ano ba?
Ba, konti na lang, thirty porsyento na, mataas na yan, oo.
thirty porsyento na ang mga nagugutom sa atin.
Mhm.
Kunan natin ang pa- pahayag ko dyan ang grupong IBON Foundation, Executive Director ng IBON Foundation, ating makakausap. Welcome back sa Double Weng sa Double B. Ay, sandali, hindi ko na-prepare yung kanta. <laughs> Sir Sonny Africa, Sir Sonny, magandang hapon sa inyo. Welcome. Double Weng sa Double B.
Magandang hapon po.
Ay, magandang hapon, Sir Weng. Ma'am Weng, kumusta na po?
<laughs> Sala. Oo, salamat.
Oo, wala yung intro mo eh.
Happy April Fools.
Oo, nawala.
<laughs> Nakalimutan eh.
<laughs> Meron kami.
Nakalimutan ni Weng.
Oo. Oh, sorry, sorry. Next time, next time.
Oo, Africa.
Oo. Ah.
Sir Sonny, bakit lumalala hunger natin?
Yes po.
Bakit eh, samot-sari na po yung, pro- yung programa ng gobyerno.
Eh. Oh.
Tayo nga daw po ay land of ayuda na, di ba?
Eh, oh, ayuda pa more, tuloy-tuloy.
And country of M S R P para maging abot kaya ang bilihin.
Oh. Meron tayong feeding program, food, di ba?
Tapos, uh, bukod sa sangkat, yes.
Lahat.
Di ba?
Oo.
Mapapera, meron pa tayong food stamp.
Pan, pantawid gutom.
Oo.
Bakit ganon? Highest since pandemic ang lumalabas. Ano bang obserbasyon niyo ho sa IBON Foundation? Ito ba ay totoo o ito ay katang-isip lang?
Ah, well, sa amin mukhang totoo. Pero ang tanong nga siguro kung bakit sa harap na lahat ng mga M S R P, food security emergency, food
Mm-hmm.
Hmm.
stamps, kadiwa, at iba pa, um, bigo talaga sila eh. At para sa amin, ang pinapakita lang niya, yung mga hakbangin na ginagawa ng administrasyon, kulang talaga. Kumbaga, lumilito na parang pakitang tao lamang.
Ha?
Pero may isa akong gustong komentaryo eh, yung sa ayuda.
Opo. Hmm.
Mm-mm.
Kasi alam niyo ba, binawasan ng ayuda for twenty twenty-five kumpara sa nakaraang taon?
Ano po yun?
Mm.
Ano?
Nabawasan. Oo.
Nabawasan?
Nabawasan yung pangkalahatan ayuda actually noong twenty twenty-four, two hundred fifty-six billion ang kwenta namin.
Mm-hmm.
Binaba to one hundred ninety-eight billion ngayon twenty twenty-five. Pero may dalawang problema eh. Maliban sa binawasan yung ayuda para sa mga nangangailangan, mas malaking bahagi ng ayuda hawak ng politiko. So kumbaga, binawasan mo na yung ayuda, tapos yung malaking bahagi ng ayuda yan, pinasakay mo sa mga, um, kongresista, sa mga senador, para silang kampanya, lalong hindi pupunta doon sa nangangailangan.
Hmm.
Kaya tingin namin sa totoo lang, um, unfortunately, na, nasanay ni mga, yung ating mga mamamayan sa ayuda kasi nga kulang ang trabaho, kulang ang kita, mahal ng pagkain.
Hmm.
Pero nitong panahon na na, na napasakamay sa mga politiko yung ayuda, tingin namin isang salik yan dun sa paglala ng kahira, ng kagutuman eh.
Hmm. Pa paano paano napas Oo.
Kasi nga, manangailangan, hindi nakuha.
Paano napunta sa mga politika? Ano yun? Ayuda pa rin ang ang turing doon.
Um, ayuda, pero yung isang pinakamalaking binawasan actually ng ayuda, yung four-piece program eh. So number one sa party list, pero <laughs> nabawasan ng prioridad dun sa ayuda.
Hmm.
Tinanggalan ng um, forty-two billion pesos yung four-piece. Eh yung four-piece, nakatarget niya sa pinakamahirap. Kumbaga may listahan ng mga mahirap. Ngayon, nung binawasan yung four-piece, pero ang pinalobong programa ay yung A K A P program na pakana ni Speaker um, Romualdez noong nakaraang taon
Mm. Mm.
Hmm.
at inulit siya na twenty-six billion pesos. Isang paraan yan dun sa tinanggal yung listahan na nangangailangan, ang pinagpalit yung gusto ng politiko na bigyan ng ayuda. So, uh, so sa amin, malaking problema yan eh.
Hmm.
Mm. Eh, problema dito ngayon, uh, ang gutom, kagutuman. So, paano ito natin ma-address? May solusyon pa ho ba ito o talagang wala na? Wala na tayo. Patuloy itong tataas sa mga susunod pang buwan kaya, uh, uh, Sir Sonny.
Nako, sa amin, hindi pwede sabihin na wala magagawa kasi yung usapin ng ayuda, hindi naman yun ang primary problema. Ang pinakamalaking problema, hindi actually yung kakulangan ng ayuda na pansamantalang dapat, yung mahal na presyo ng pagkain, tapos yung kakulangan ng trabaho at kita mula sa pagtatrabaho na meron ngayon sa ating bansa.
Mm.
At sa amin, kung di na-address yung tuloy-tuloy na pagmahal ng pagkain at yung tuloy-tuloy na pagbagsak ng kita ng mga pamilya, hindi talaga ma-resolve yung kahirapan at yung kagutuman at lalo na kung papalalim pa yun ng kawalan ng, ng ayuda.
Hmm. Hmm.
Tapos sa amin, talagang gusto namin ano eh, um, idiin yung punto, imposible na ang problema ay economics or technical kasi ang simple naman kailangan gawin eh.
Mm. Mm.
Gusto mo maging murang pagkain, mag-invest ka sa agrikultura. Pero binawasan ng gobyerno yung budget para sa irigasyon, binito yung dagdag na suporta sa rice fund.
Mm. Mm.
So parang wala sa wisyo ng gobyerno na suporta ang agrikultura.
Mm.
Ikalawa, ang dami tayong pwede gawin para maglikha ng trabaho. Ang dami sana pwede gawin palakasin lokal na industriya.
Mm.
Pero kung pipili ng gobyerno, infrastructure projects na marami sa ginagastos mo, mabuti sa ibang bansa, pansamantalang yung trabaho, hindi ka maglilikha ng trabaho kasi ipitin mo pa yung sahod kasi gusto manghikayat ng mga dayuhan.
Mhm. Mm. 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 Mm.
So sa amin, ang daming sana pwede gawin kaya hindi katanggap-tanggap yung argumento na sinasabi niya ng mga ano ng gobyerno na ay superstar tayo ng Asia, kabilang sa pinakamabilis economic growth, ang unemployment natin pinakamababa sa dalawang dekada.
Mm. Mm.
Medyo hindi yun dapat tanggapin eh, na, na
Mm.
Hmm.
ganun lamang.
Kailangan na i- i-revamp ba or um, rebisahin ng gobyerno yung anti-poverty program nito, uh, Sir Sonny? Uh, kailangan bang, meron bang mali ba yung mga opisyal na nakaposisyon
Sa amin, kailangan oh,
Mm.
sa anti-poverty na dapat magpatupad na anti-poverty program kaya hindi alam kung paano ba iaakma yung mga programa ng gobyerno para malutas yung kahirapan at kagutuman?
Kukunin ko yung sagot na, na pinasok niyo po <laughs> dun sa tanong niyo eh.
Mm.
Ang pinaka-problema, yung mga politiko, yung mga partido pang politika na nagdomina sa bansa, sila may kasalanan dito eh.
Mm.
Kasi sila yung nagsisikap naman na mahalal kada halalan, whether sa midterms or sa national.
Mm.
Ngayon, kapag nakuha nila yung poder, ang tanong talaga, sa trilyon-trilyon piso ng gobyerno, halos anim at kalahating trilyon piso for twenty twenty-five, anong pagpapasya nyo na bibigyan ng priority?
Mm.
Hindi na priority agrikultura, binawasan nga ang budget.
Mm.
Hindi
Mm.
Mm.
na priority maglikha ng trabaho, ayaw nga lang suporta ng pambansang industriya. Hindi na priority na bigyan ng edukasyon, kalusugan ng mamamayan, binawasan nga yung budget para sa PhilHealth, ang kapos na kapos yung budget sa edukasyon.
Mhm.
Pero ang pagpapasya nila, payamanin yung mga malapit sa kusina. Kaya sa amin, dumoble actually yung, humigit dumoble yung nagugutom sa ilalim ni Pangulo Marcos.
Mm, mm. Mm.
three million lamang ang nagugutom noong June twenty twenty-two.
Mm.
Mm-hmm.
Pito't kalahating milyon na nagugutom ngayon sa huling survey. Pero alam niyo, isa pang dumoble, dumoble yung yaman ng tatlong pinakamalapit sa kusina. Si, yung pinagsamang yaman ni Manny Villar, Ricky Razon, Ramon Ang, eight hundred sixty billion pesos lang yun noong twenty twenty-two.
Hmm, mm, mm, mm. Mm.
Ngayon, one point eight trillion pesos. At itong tatlong bilyonaryo, sila nasa likod ng tatlong pinakamalaking partido politika sa Pilipinas sa
Mm-hmm.
Mm.
consistent. Hindi yung mga nagpapalit-palit kung depende sa presidente.
Mm-hmm.
Mm.
Yung N U P, N P C, uh, at N P, alam nyo ba, forty percent ng Senado, ng Kongreso, ng mga gobernador, hawak ng tatlong partido na yan.
Mm. Mm.
So sa amin, ang tanong, bakit yung poder na meron ng mga yan, pinayaman lamang yung bilyonaryo sa likod niya, hindi ginamit para dun sa pagbigay ng pagkain, trabaho sa mga nangangailangan.
Mm. Mm. Mm.
So, isa pang ang dapat gawin ay yung ayuda, alisin natin sa kamay ng mga politiko. Ilalagay natin sa mga departamento at ahensya ng gobyerno na may hawak ng anti-poverty programs natin. Sir Sonny, mas effective ba yung ganung paraan?
Um, panandalian lamang. Sa amin yung ayuda, tama yung nabanggit nyo um, kanina na hindi lang pwedeng forever yung ayuda.
Mm-mm.
Panandalian lamang yon.
Yes po.
Yung lugar ng ayuda, habang hindi mo pinapalakas ang agrikultura para maging murang produksyon at mura yung pagkain, hindi magmura yung, uh, ano to, yung sorry, hindi sasabay ang kita ng mga Pilipino para dyan.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Ikalawa, kung kulang ang trabaho, kulang ang kita, habang kahit na magmura yung pagkain, hindi pa rin sila makakabili ng pagkain na yan. So para sa amin yung ayuda, kailangan yan sa panahon na pinapalakas ang agrikultura, naglilikha ng trabaho, naglilikha ng lokal na industriya.
Mm.
Pero hindi mo gagawin yung pagpaunlad ng trabaho at pagbawas um, ng uh, presyo ng pagkain, ano man ayuda, kasamantalin lamang ng mga politiko kada halalan.
Mm.
So para sa
Mm-hmm.
Mm.
amin, yun ang medyo nakakagigil dito.
Hin hin oo.
Ang tanging nakikinabang sa kahirapan kagutuman, yung mga tumatakbo panapanahon kasi vulnerable yung populasyon.
Mm.
Ma maano nila, magogoyo nila,
Mm-hmm.
Mm.
mapapwersa nila, samantalin desperasyon ng mga Pilipino.
Eh, ang malungkot ho, ah, dito habang nag-uusap tayo, may mer- meron namang walang makain mamayang gabi.
Mm. Naman, oo.
Oo, at ah, bukas wala oh, walang pamasahe.
Walang masilungan. Yes.
Ah, sa inyong palagay, ah, Sir Sonny, Ito ba ay itong tumataas na, na hunger rate, ito ba ay an emergency o national emergency situation na sa ngayon? Kasi meron na tayong food security emergency, on rice lang yun, bigas lang. Pero ito, tumataas, dumoble nga eh. From June twenty twenty-two, sabi nyo, ay uh, ngayon eh, seven point five million na ang mga nagugutom.
Oo, talagang totoong emergency talaga siya. Kaya may narinig ko kay interview ni ng Secretary ng Agriculture. Actually, nagulat ako, sabi niya, wala problema sa agrikultura, may sapat na supply. Uh, hindi na, kumbaga, hindi na, hindi na nila kargo yan kasi economics na yan.
Mm.
Sabi ko, parang hindi na sasapo ng pamahalaan. Ang trabaho ng pamahalaan, <laughs> pinakaba't yung pangailangan, pagkain, meron na lahat. So sa amin, uh, yung, yung problema na yan, pwedeng-pwedeng solusyonan kung bibigyan ng pansin.
Mm.
At alam niyo ba, ikalawa, ikalawang pinakamalalang food insecurity tayo dito sa Timog Silangang Asya. Sa pinagmamalaki nila, ang bilis economic growth natin, yung food insecurity natin ayon sa United Nations Food and Agriculture Organization, forty-four percent ng mga Filipino food insecure,
Mm.
Mm.
pumapangalawa lamang sa Cambodia na fifty percent. Yung Thailand, tinamaan ng lindol, seven percent lang ang food insecurity sa kanila.
Mm. Mm.
So sa amin, sobrang-sobrang emergency talaga. At yung nga, bababuyin pa yung ayuda para sa halalan. Medyo, sana naman, ano yun, pinantanan nila yung ayuda para naman
Mm.
Mm.
mapunta sa talaga nangangailangan ngayon.
Mm.
Mm.
Okay, malungkot.
Alright.
Sir Sonny, eh, salamat ho ng marami sa inyong
Ay, sige po.
Sir, thank you.
naging reaksyon ho dito sa issue.
Magandang hapon po.
Thank you po sa oras.
Maraming salamat din po. Thank you po.
Thank you.
Oh, ayan.
Ingat.
Salamat. Mabigat ho yung uh, mabigat sa damdamin marinig ha. Yung mga ganyan. twenty-seven point two percent hunger rate na naitala.
Mm.
Mas mataas ho yan uh, kumpara
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.